Alden Richards, wa hindi nag-aatubiling uh, yakapin si Kathryn Bernardo. Uy, sadya nga naman na nakakakilig ang tagpong ito dahil nga si Alden Richards lang naman talaga ang lalaking karapat-dapat sa pagmamahal ng pretty girl na si Kathryn Bernardo. Siyempre, siya lamang ang tanging lalaki, no, na deserve na lumigaya sa ngalan ng pagmamahal kay Queen Kathryn. Marami ang nagsasabi na talaga nga namang uh, ipagpatuloy na lang sana nila ang kanilang tunay na, nadam- na nararamdamang pagmamahal sa isa't isa. Dahil kapag mangyayari na mawala ang kinang sa kanilang relasyon, yes, paano na lang kapag tuluyang maisakatuparan ang kabiguang pinangarap ng mga bashers, no? Kaya sana'y hindi na magbabago pa ang kanilang uh, pagmamahalan na nararamdaman dahil sadyang marami ang masasaktan, marami ang manghihinayang kung sakali man na mawala ang kinang sa kanilang tunay na damdamin sa isa't isa. Alam naman natin na sadyang deserve ni Alden at Kathryn na magkaroon ng walang hanggang kaligayahan sa piling ng babaeng pinakaminamahal. At yon ay walang iba, sana'y si Kathryn Bernardo na ang kanyang makatuluyan sa habang panahon. Makikita sa mga mata ng mga fans na talaga nga namang ninanais nila na magkaroon ng kasagutan ng lahat na hindi na magbabago pa ang kanilang tunay na pagmamahal na nararamdaman sa isa't isa. Dahil sadya nga naman na tuluyang mawala ang kinang sa kanilang relasyon kapag hindi na magbabago pa ang kanilang mga sumpaan at pagmamahalan. Sabi nga ng mga netizens na sana'y maipagpapatuloy na ni Alden Richards ang lahat sa kanyang pag-ibig para kay Kathryn dahil uh, alam nila at nararamdaman nila na sa mas lalong madaling panahon at darating ang tamang pagkakataon na magiging official din na kabiyak ni Alden ang pretty girl na si Kathryn, no? Sana nga ay mangyayari na ang lahat sa kanilang pagkakatuluyan dahil sadya nga naman na hindi magbabago, hindi magkaroon ng lamat ang kanilang pagmamahalang tunay. Deserve nila ang lumigaya, deserve nila ang magkaroon ng walang hanggang kaligayahan, lalo na at magpahanggang ngayon ay inaasam-asam ng taong bayan na magkaroon sana ng walang hanggang kaligayahan. Opo, mananatili sa buhay ni Kathryn ang gwapong aktor na si Alden, lalo na tunay na minahal niya umano ito. Hindi na mangyayari pa na magbabago pa ang kanilang mga sumpaan, lalo na at uh, mas lalong ibinabahagi, mas lalong ipinagkaloob ni Alden Richards ang kanyang tunay at wagas sa pag-ibig para sa dalaga. Maaari pa rin na maisakatuparan ng isa sa pinakahinihiling, pinakapangarap ng taong bayan. Sana hindi na umano magbabago pa ang lahat ng ito dahil sadya nga naman nasayang nasayang ang lahat kapag mawalay pa o mawala pa sa buhay ni Alden Richards ang pretty girl na si Kathryn. Laging pakatandaan na hindi pa huli ang lahat para mapagtagumpayan ni Alden Richards ang lahat sa kanilang pagkakatuluyan ni Kathryn Bernardo. Ito lamang ang pinaka-the best sa lahat at sana'y mangyayari na magkaroon nga ng kasagutan ng isa sa pinakahiniling at pinangarap ng taong bayan na makatuluyan din bandang huli ni Alden Richards ang pretty girl na si Kathryn. Laging pakatandaan na hindi pa umano huli ang lahat at mangyayari pa rin na magiging mas maligaya ang puso ni Alden Richards, lalong-lalo na kapag mabigyan ng katuparan ang kanyang hiling na makatuluyan ang pretty girl na si Kathryn. Laban!